Hello everyone! Welcome back to my channel. For today's vlog guys ay pangalawang araw na namin na maglilinis. So it's me again, Laizababes channel. Samahan niyo ako guys itong araw na to. Tara! Magsasara na kami. I'm so excited. Excited na ako guys. Uwi na ng Athens. Magsasara na kami. Oh, we have in there. Inside. I will go take. Magsasara na kami guys. Uwi na kami ng Athens. After 15 days. 15 days, ito na. Naglilinis na kami. Ayan. Ay, inaman mo lang. Dito lang. Yan guys, oh, uwi na tayo, Des. Ay, uwi na kami. Uwi na kami. This is? No. This is the bye. Uwi na kami, guys. Uwi. Des, excited ka na, Des?
Yes, ano lang.
Excited ka na? Excited na lahat ng mga to.
Excited na ako.
Excited ka na gagala sa Athens? Nagsisimula na kami, guys, magligpit-ligpit.
Yung
Baso ba? Yung tawag dito.
Brad, ano masasabi mo?
Ha?
Alis na tayo.
Wala. Excited na ko uwi na.
Excited ka na umuwi? Tanga.
Ito ba? Dadalhin ko doon? Ano yung gagamit? Ano, dalhin ko doon sa kusina?
Hindi ah, dito yan eh. Di ba? Na ano?
Nakaano dito?
Oh, na-clear up.
Hindi ba? Ito lang ba yung baso?
Ewan ko sa'yo.
Parang wala ata doon ata yun eh.
Hindi dyan yan.
Dyan na?
Oo, oh, ikiklip mo. Hoy, guys.
Madali na.
First day of aming ano, paglilinis kasi uwi na kami after 15 days. <laughs> Tagal pa. Hindi, closing na kami guys. Kaya nag-start na kami. Nahanap na ako ni Madam. Nagbibideo pa ako. Oh, hindi ko yan mahawakan. Kukunin ko yung mga ano unan. Mamaya na. Na si Odessa. <laughs> Oy, sino po yung mga hindi pa nakapag-subscribe sa akin? Subscribe na po dyan. At pag-ipindot na rin po yung bell button para lahat ng aking video ay notify sa inyo po. Thank you. Yan guys, tara.
Let's start.
Yeah. <laughs> Hindi. Hello guys! Well, hindi pa namin alam ang gagawin namin. Kaya, ano, around, around, around. Ganda talaga ng around, no? Ganda talaga. Libre na ngayon ang pool, guys. <laughs> Libre ng maligo dahil kami na lang ang tao. <laughs> Sarado na ang hotel. Nililinisan na lang, guys. First day sa paglilinis. O, di ba, Des? <laughs> Parang batang-bata ka doon, Des. Parang ano, parang 15 years old ka lang dyan. O, di ba? <laughs> Hindi ganon. Yung mga kasama namin, namumroblema sila doon sa bago bubuksan na hotel, na kwarto. Problemado sila doon, guys. Tapos kami naman ay ano, <laughs> nagmamasid lang kasi hindi pa namin alam kung paano namin umpisahan sa dami nun. <laughs> Meron pa kaming 15 days na maglilinis, guys. Tapos, uwi na kami ng Athens. So excited na ako na makauwi ng Athens. Grabe, parang ano ba, gusto ko nang hatakin yung 15 na araw. <laughs> Nabuburing na ako dito ay 7 months. Ay, 7 months. Ang ganda naman. Maganda naman ang ano, ang view. Kaya lang, pag matagal ka na dito guys, ay nagsasawa ka din sa view. Gusto mo din sa iba. <laughs> Oo, di ba? Nung umpisa dito, sabi namin, wow, ang ganda, ganyan. Pero nung nagtagal kami ng mga 3 buwan, 4 na buwan, ako bored na. Yan. Kaya lang, need natin ng mag-work kasi mas maganda kasi ang kita dito sa island kaysa sa Athens. So, kailangan natin magtiyaga para makaipon. Diba, guys? Balikan ko kayo mamaya, guys. Ganitong mga staff na, guys.
Balutin mo ako.
Yan. And bakit pinatay mo, Des?
Yung naka-video ko eh. Ano yung pang-vlog mo?
Ha?
Pang-vlog?
Oo. Yeah.
Sabi na, balutin mo ako.
<laughs> Balutin na daw niya yung sarili niya.
Balutin mo ako.
<laughs> Balutin yung scotch tape. Asan yung scotch tape?
Ha? O ito, clean up natin ganun ganun tayo.
Scotch tape. Yan guys, ang nangyayari ngayon sa hotel. Napapraning na ang mga staff.
Balutin mo ako sa mahiwagang transparent.
Yan. <laughs> Na ito. <laughs> Woo!
May namatay daw dun sa ano, Malta.
Ayan guys, oh, sarap ang life. <laughs> Sarap ang life.
Nakalive ka?
Oh, hindi. Yeah. No.
Doon ang view mo, eh, ano mo?
Ooh. Sawa na sila sa view eh. <laughs>
Oo, palagi.
Yung live ko nandun pala naiwan. Yan. Yan ang mga... Ito pala yung mga ginagawa namin ngayon, guys. First day pa lang naman. Ito guys yung ginagawa nilang bagong room para next year. Ayan guys. Ayan oh. Nilagay, plastic namin lahat kan. Lahat para hindi ma
Λοιπόν.
alikabukan.
Για μπουφές δύο πόρτες.
Α, εντάξει.
Ayan guys, oh.
Υπάρχει.
Τι;
Μπουφές δύο πόρτες.
Oh. Ganda naman.
Τώρα τι είναι αυτό; Ξέρω εγώ τώρα τι είναι αυτό.
Αυτό τι είναι;
Itong tatlong ito ay hindi
Τώρα μας αλλάζει τις δουλειές, μα είναι απλά
Ναι ρε μάνα, δεν το κάνεις
nila
περιμένουμε.
τώρα αυτό.
Ayan.
Έχουμε κουβάλιμα τώρα. Θα τελειώσουμε το κουβάλιμα και μετά.
Mahirap pala maglinis guys. Mas maganda yung ano, ibig kong sabihin, mas mahirap pala yung mag-close kaysa dun sa mag-open. Kasi kailangan lahat ay nakabalot. Lahat nakabalot. Ayan. <laughs> Yan, lahat nakabalot. Punta tayo dito sa kabilang hotel. Kasi yung pinuntahan natin ay yung hotel na para nga na bago. Next year pa yun bubuksan. At ito naman yung aming nilinisan kanina guys. Inilagay namin lahat sa box. Ayan. Ilagay namin sa box. Ayan guys, oh. Oh, ayan. Para sa susunod na taon ulit. Ito ginawa ng <laughs> ano ba, putiki. Stock room. Para lahat ay nandito na lahat. Para pag kinailangan, isa lang yung pupuntahan mo. Kaya dito lahat nilagay. Ang hirap pala mag-close guys. Lahat ay kinakaberan, binabalot. Yan. At ito naman guys, yung room na nilinisan mi na normal. Kasi kahit nagsasara na tong hotel na to, may pumupunta pa rin na mga bisita. Kaya pag pumunta sila, meron na silang ready na tulugan.
Bale, nagtira kami ng normal na nakaganyan para sa mga bisita. Yan, guys. Marami kami ngayon dito. Mayroong nag-ayos ng electric, mayroong nag-aayos ng mga tubig, lahat. Kailangan nasa ayos lahat bago namin iiwan itong hotel para next year ay hindi na kami mahihirapan. Lalo sa amin na nandito sa loob na naglilinis sa mga room. Kasi kailangan dapat naka-fix na, hindi mo alam kung saan mo inilalagay yan. Kaya dapat yung isang room, doon na namin nilalagay lahat yung mga gamit para hindi na kami malito next year. Kaya punta naman tayo sa ibang room, guys. Ayan yung mga tinanggal namin, madumi. Yan. Oh, andito lahat. <laughs> Andito lahat, guys. Dito namin nilagay yung mga madumi-dumi. Tapos bibilangin pa namin yan isa-isa. Kasi dadalhin doon sa labahan, sa dry clean. Ayan, ang dami. Dami pa namin gagawin, guys. So, kaya hanggang 15 pa kami dito. Hanggang 15 pa kami. At ito din yung isa pang ano, maiiwan na nakaayos. Bale, tatlo kasing kwarto yung dapat maiwan na nakaayos. Ayan. Tapos yung rest naman, doon sa tatlo, ayun yung tatanggalan namin ng mga foam. Tanggalin namin yung laman ng room, ibabalot namin sa plastic. Tapos saka namin isasarado. Ayan. So, punta na tayo sa kabila naman. Ito naman ay hindi pa namin nagagawa dahil pagod na. <laughs> Para bukas naman ito, guys. Ayan, ang ibig kong sabihin, guys, ay itong mga nasa ibabaw ng kama ay tatanggalin lahat yan. Ira-wrap pati kasama yung matres. Ayan, lahat babalutin niya ng plastic. Lahat-lahat. Ayan. Pero ito para bukas naman. Si ano, hindi na namin kaya. Pagod na. Marami pa namang araw kasi 15 days pa kami dito. Ayan, so guys, doon muna tayo sa labas. Tayo ay magpahinga muna. Mamaya na ulit.
Natanggal na yung mga umbrella. Ayan, tanggal na. Yan na lang ay yung mga sunbed. Oh. Hirap pala, guys. Mahirap talaga yung mag-close kaysa yung mag-o-open. Kasi yung mag-o-open, iaayusin mo. Pero parang parehas lang din, guys. Dahil tatanggalin mo din yung mga binalot mo, nung inikil mo. Ganun. Parang parehas lang din. Yan. So, balikan ko kayo ulit, guys. Balikan ko kayo ulit. Ganito nang itsura ng hotel ngayon. Halya.
Das countdown.
Tatlo pala yan. Ito yung pinupunta ng mga turista, guys, na simbahan.
Oo.
Yan. So, ayun na nga, guys. Hanggang dito na lang ang aking vlog for today. See you next vlog and thank you for watching. Bye-bye!